Sabi nga nila, Christmas is the season para maging mas mabait. At yan nga ang ginagawa ngayon ng online influencers na sikat sa mga paggawa ng prank videos. Narito ang report.
Naliliitan ka ba sa akin? Alam ko, malaki katawan
Hindi, hindi ako bro ha. Ito, hindi. Kasi mamaya mabash na naman tayo. Ako nagbabago na ako. Pero syempre, yung paninindigan ko, ganun pa rin. Hindi naman porket na sinabi kong laos na kayo, eh, tinatapakan ko na yung mga na-achieve niyo sa buhay.
It's a prank, Stanley!
Magkano? Puta, nagbubulungan din!
Hindi, nakita ko kayo sa...
Nagbubulungan din! Iba!
Sa kalokohang content tulad niyan, kilala sina Boss Toyo, Rendon Labrador at Green Soldier.
Gusto yung personality ko. Madalas, gano'n.
Pero sa pagkakataong ito, enough na muna sa mga kalokohan.
Gusto ko kasing
Malalambot din pala kasi ang puso nila. Ilan lamang sila sa social media influencers sa pangunguna ni Boss Toyo na nagsama-sama para mabigyan ng laruan ng mga batang ito sa Vitas Tondo. Taong 2014 nang umpisa ni Boss Toyo ang pamamahagi ng mga laruan sa nasa 200 bata lamang hanggang sa taon-taon na itong dumami at sinuportahan din ng iba't ibang mga social media influencers. Dumarayo rin sina Boss Toyo sa Cavite para mamigay ng aginaldo. Sa ngayon, umabot sa higit 1,000 mga bata ang kanilang napasaya.
Hindi rin naman talaga puro kalokohan, hindi rin lang puro kung ano-anong mga content yung ginagawa namin. Meron din kami talagang mga puso para sa mga maliliit na tao na katulad din namin kung saan kami galing. So hangad din namin na marating din nila yung kung saan kami ngayon.
200 bisikleta rin ang naipamigay sa gift giving. May patsibog pa habang inaaliw sila ni Green Soldier. Si Rendon na karaniwang nambabasag ng personalidad, ngayon puring-puri naman sa kapwa niya vlogger.
Gusto kong purihin itong mga ganitong gawain na ito dapat ang palagi natin pinapakita. Si Boss Toyo ay isang magandang halimbawa, lalo na sa social media.
Ang mga magulang, labis ang pasasalamat.
Thank you, thank you kasi sinishare nila yung blessings nila.
Malaking tulong po ito para sa aming mga taga-Tondo kasi imbis na ilalaan pa namin pambili ng laruan, eh, ilalaan namin sa pambili ng pagkain.